Welcome back to my channel. Para sa mga bagong plantita at plantito po dyan, para po sa inyo ang video ito. Dahil may bibigay po may isa po kaming in-interview na certified plantita at magbibigay sa atin ng tips at tamang paraan ng pagtatanim. So dapat panoorin mo ang video ito hanggang sa matapos para malaman mo ang mga tamang paraan at subscribe na rin po kayo kung bago kayo sa aking channel. Sa Certified Plantita. So, ito na po siya. <laughs> Mama. <laughs> Hello guys! Ito na po si Mama Alma, isang certified plantita.
Hello.
Ayun po yung mga halaman niya. Papakita natin yung mga halaman. Pala back. <laughs> Ayan.
Ayan, ang ganda. Ang taba-taba.
Ayan yung mga halaman niya. So marami pa yan guys. Ito lang yung nasa ang inaalagaan niya muna. So, <laughs> so ito na po, interviewin na natin si Mama. Ma, tuwing kailan po pinakamagandang magtanim ng halaman? Anong araw? Anong panahon? Para siguradong mabubuhay yung mga halaman pag nagtanim sila.
Wala naman yan sa panahon. Kundi, pag nagtanim ka ng bulaklak, dapat linggong araw. Kasi, pag linggo daw, namumulaklak yung bulaklak na itatanim mo. Maganda yung tubo, maganda yung bulaklak niya. Kasi, ano daw yun, yung parang sumisibol. Ganun. Kaya, ganun ang pagtanim ko ng bulaklak. Katulad nitong bulaklak na to. Teka, hanapin natin. Katulad nito. Itong bulaklak na to.
Yan.
Wala siyang araw, pero wala siyang araw pagtanim. Mabilis siya mabuhay. Pero pag nagtanim ako nito, linggo talaga. Kaya ayan, bulaklak niya.
Namumulaklak na po siya.
Namumulaklak pa lang siya. Ayan. Ayan.
Anong tawag sa halaman na yan, Ma?
Namumulaklak pa lang siya. Hindi ko alam. <laughs>
<laughs> Basta guys, kayo nang bahala mag-discover kung anong halaman to.
Oh.
Basta yan.
Oh, ayan yung bulaklak niya. Tulad nito.
Ayan, ito. Ito yung maganda.
Ito kilala ko. Ito yung bulaklak na million flowers. Siya.
Yan, million flowers, guys.
Million flowers. Ganyan yung bulaklak niya.
Tingnan nyo naman yung bulaklak. Ang ganda.
Simula. Iba-ibang kulay siya. Na violet, na white, na pink.
Pink.
Yan.
Itong bulaklak na to,
Ito naman, next.
kung ano mo ang pangalan ko?
Ayan guys, basta yung mga
White siya. Mabilis lang siya mabuhay. Kahit anong araw pwede mo itanim, pero mas maganda pag araw ng linggo.
linggo. Oh. Mas maganda daw pag araw ng linggo magtatanim.
Mas maganda pag araw ng linggo. Ito.
Ito yung rose.
Ayan, mga rose. Wala din siyang araw.
Yung rose ni Mama. Yan. Ayan pa. Possible pa lang yung bulaklak.
Ito naman, siya ang bulaklak na Niana.
Ito, niya na daw yan. Ayan.
Diba ang ganda?
Linggo din to magandang itanim.
Basta lahat dito linggo. Linggo itatanim para maganda yung bulaklak niya. Ayan.
Ano ba ma? Kailangan ba tag-ulan? Mainit? Anong panahon?
Katamtaman lang. Kasi pag mainit naman, nanonoyo naman siya. Kailangan alagaan mo siya ng tubig. Tsaka dapat pag diniligan mo siya, haluan mo siya ng hinugas ng bigas para bumulaklak talaga siya. Kasi yung ano ng bigas, may ano yan eh. May
Nutrients. Nutrition.
ano yun, sustansya.
May sustansya.
Ganun. Para ano ang bulaklak. Yun ang kasabihan sa akin ng mga matatanda. Ayan.
Ayan pa ibang halaman ni Mama.
Gaway. Gabi. Gabi, gabi.
Gabi, gabi.
<laughs>
Ayan. Ayan.
Ang ganda.
Ito guys, so cactus.
Cactus. Gamot.
Gamot. Gamot daw yan.
Gamot yan. Sa kidney.
Oh, gamot sa kidney pala yun, guys.
Nilalaga. Ayan, iniinom. Halos lahat ng bulaklak nito, gamot. Kung alam lang ng iba na gamot yung mga bulaklak na to.
Kung paano nila gagamitin.
Oh, paano nila gagamitin? Ito.
Ayan pa, oh. Yan, ganda. Ito. Ayan.
Ayan, alam naman nila yan eh.
Orchids.
Ito. Katulad nito. Tinanim ko pa lang to.
Yan, tinanim ni Mama.
Ang ganda. Sa plastic lang siya. Pero gumagapang to sa kahoy. Lalagyan ko to ng kahoy para gagapang siya.
Katatanim ko lang nito. Diba ang ganda? Ay, very nice. <laughs> Dapat happy pag nagtanim ng bulaklak, happy.
Ayan po yung mga halaman. Para happy din daw yung mga bulaklak.
Para tuwing umaga, ngumingiti yung mga bulaklak.
Yan. Advice from a certified plantita. <laughs> Yan, nakikita nyo naman, marami siyang halamang tanim. Ito pa, oh.
Yan naman, saging-saging.
Yan. Yan, ganda. Saging-saging pala. Mukha siyang saging.
Maganda siya.
<laughs> Mukha siyang saging na may bulaklak.
Mukha siyang saging.
Ganda ng bulaklak niya, oh. Tsaka ito.
Yan, ayan yung dilaw. Yung dilaw,
Oh.
pineapple plant.
Saan dilaw ito, ma?
Yan.
Ayan, ito pa, ito pa. Ayan, ganda.
Dapat ka pa ng pandok mo.
<laughs>
Ito pa na nagburak ang ano ko.
Ayan pa. Yung mga bulaklak.
Ito nagburak ang ano. Sige.
Ito, oh, meron pa, oh. Yung garden ni Mama.
Paano yun ito? Pag mainit.
Nga.
Ganda na. Wala akong ganyan.
Pa-emote ko sa kanya. Sabi niya nga ni maganda daw ito mga pinost ko na burak. Ayan, ang ganda. No, namumulaklak na po yung iba. So, yung iba ay bagong tanim lang. Kaya, aantayin pa natin siya mamulaklak. Hanap pa tayo ng bulaklak.
Ito, rose na to. Ito. Rose na to. Masilan to. Kailangan alagaan mo mabuti. Kasi masilan siya na rose. Kulay orange ang bulaklak niya. Malapit na siya mamumulaklak.
Maselan daw yun kulay orange na rose. Maselan siya itanim.
Kailangan hindi magagalaw siya, hindi magagalaw pag nagtanim ka.
Kailangan siyang alagaan.
Alagaan mabuti. Malalaki yung ano niya, dahon.
Pag itinanim siya, kailangan pala hindi siya nagagalaw. Dapat steady lang siya sa isang lugar para hindi mamatay.
Kailangan yung iwasan mo na hindi masagi. Hindi siya madaan-daanan para hindi siya mausog.
Nauusog din pala ang halaman.
Oo naman.
<laughs> Yan.
Kasi buhay yan. Nabubuhay na.
Ayan na.
Pang buhay. Masarap mabuhay. <laughs>
<laughs> Katulad ng mga tao mo, ang halaman ay meron ding buhay na kailangang ingatan.
Kailangan ingatan, kailangan alagaan.
Ayan pa. Oh. Ganda.
Katulad nito, tingnan mo to. Ito. Ito, hindi nyo alam, bulaklak na to. Kala nyo bulaklak lang siya. Pero may laman yan.
Ah.
Oh. May laman yan, ano ba yan sa,
May laman pala yan sa ilalim, guys. Halamang ugat.
oh, yung mga ugat niya na malalaki. Naglakihan yan. Pwede mo, oh, para siyang kamote.
Para siyang ube. Ano? Parang kamote, ube na may
Ganon. Kakamutihin mo <laughs> na siya. Anuhin mo.
laman sa ilalim.
Pero, oh, oo, nakakain yan.
Nakakain ba, ma? Hindi naman.
Oh, sinasaing mo.
Ang laman?
Oh.
Ah, pwede palang kainin yung laman yan sa ilalim.
Parang kamuti siya. Oh, puti dun yung laman niya. Nakakain yan.
Double purpose pala ito.
Akala mo, bulaklak lang siya.
Pwede na siyang halaman, pwede na siyang pangkain. <laughs>
Pwede mo siyang pangkain. Pang merienda na yan. Oh.
So, ayan guys, ha, may natutunan tayo sa halaman na to. Hindi lang pala siya basta halaman, meron din siyang halamang ugat. Yun, may laman pala siya sa ilalim, na katulad ng kamote at mga ube. Yan.
Ayan, ang ganda ng ano niya.
Ang ganda niya, di ba?
Halaman siya, pero kakamutin mo niya, ini dito ka nanay.
Doon, ang kakaon.
Kusog na mo.
<laughs> May ano pala yan.
Dito ko nagawa kanila nanay. <laughs>
Nasiram.
Taniman mo naman ako.
Ilang minutes na? 11 minutes na. Ipakita ko pa niya ba na?
May mga orchids din. So, katatanim nga lang.
Ito po, ipakita ko ito, ma. Ito pa po, oh. Yan. Meron din tayo.
Sabi mo, yung bunga na yan, pagputok niyan, tubo ulit.
Yan, may bulaklak. Meron siyang bunga.
Ah? Oo. Pinag na.
Napaaram na kita.
So, ayun guys, hanggang dito na lang yung video natin. See you po sa ating next vlog. Ito po yung ating bisita or sa ating channel, si Mama Alma, Certified Plantita. So, see you guys. Subscribe na kayo at comment na kayo sa aking sa comment section kung may mga halaman pa kayong nais ipatanim or malaman. So, bye-bye guys. See you sa next vlog natin. Bye!